Ating huling pako. Sa ating huling patpat.
Oh.
At kompleto na ang sahig ng ating bahay kubo.
Tapos na ang sahig ng Bahay Kubo Project.
Hindi kaya mabas tayo dyan. Malamang.
Mas relax na tayo dito at napakalawak ng tambayan.
Kompleto na ang sahig! Yes!
Diba? Sabi ko naman, kahit unti-unti, kahit hindi perfect, basta decent, samahan pa ng tiyaga, matatapos din ang goal.
Okay, andito ulit tayo sa farm. Tutuloy natin yung sahig. At target nating malagyan ng net itong ating bubong para naman kung ano to naman, safe na siya. Ang dami namin gamit oh. <laughs> At least meron na tayong magandang pwesto. So ito mga gamit natin sa ibabaw kasi magpapatpat na rin tayo dito. Tanggalin na natin lahat yan para matapos na natin yung patpat. So pagkatanggal, uh, i-determine na natin mamaya yung pasamantala nilang lalagyan ng hindi nakaharad sa ating work area. Ayan.
Kita ko sa iyong mata.
Two weeks kami hindi nakapunta dito kaya medyo makalat. Si J-Man, nag naglilinis siya. Makalat kasi marami. Para mas okay naman. Ito yung naiwan natin nung nakaraan na patpat. So ito yung pinako ko. And uh, ito pinako na ni John Paul. Anong plano dito, John Paul?
Ang bahala din ay sa may mga butas na to. Sasangatan ko lang yan.
Kaya yan uh, delikado ang buhay.
Hindi yan.
Hindi kaya mabas tayo dyan. Malamang.
Malamang sa malamang.
<laughs> Malamang sa malamang.
Kada punta namin dito sa bagong farm, nasa isip lang namin, magawa ang mga kaya namin gawin. Magka-progress kahit maliit. Pasasaan ba at magiging malaki rin pag pinagsama-sama.
Okay na rin. Kapos yan.
Habang kami ay gumagawa, binisita kami ni Nay Tasing para sa ilan pang paperworks para sa lupa. At may pa-ice cream si J-Man. Salamat, J-Man.
Sarap na pa ice cream ni J-Man ah. J-Man. Ice cream. Salamat dyan po kay J-Man.
Sige man, salamat. Utang yan.
Thank you, J-Man.
Utang. Utang.
Thank you.
Nako.
Ay, nakalista sa aming uh, bale.
Ay, utang pala re eh.
Nako.
Ang sarap ng salo-salo namin. Relax sa ilalim ng kubo. At umuulan.
Okay, Jay. Bye-bye. Oh, J-Man, J-Man. Woo!
Tuloy tayo sa pagpapatpat. Si J-Man yung nagtatalas, gumagawa ng patpat. Kami ni John po yung nagpapako. Meron naman siyang sangat ano. Ibas nyo nga ito. Ang bulok eh. Ibas nyo. Ay oh.
Subukan niyo, subukan niyo.
<laughs>
Taga kayo sa akin.
Ibas nyo nga ito. Kaunti no. Mga ano na lang yan. Halos kulang-kulang one fourth na lang. Ito maganda. Umuulan. Matetesting natin kung wala ba talaga tumutulo doon sa ating bubong. Yes!
Matatay na.
Tuwid na natin. Ayan o. Kasi dinaya na namin. O, libre po na. At least natuwid na namin. Mas magiging maingat na kami moving forward sa mga patpat na ilalagay namin. So magkakatabi, magkakaayon, tapos baliktaran kada uh, puno, dulo, puno, dulo. Kahit naulan, relax kami. Natuloy-tuloy ang gawa. May naghahain. Parang wala lang. Di ba? Huwag lang tutulo yung palpak na jump na yero doon, bubong. So dito lang, maampiyas dito. Kasi nga wala pa tayo noon. So medyo pahuli lang natin yung part na yan. Kasi okay naman na. Ang unahin natin yung accessories natin dito. Yung mga patungan, mga upuan. Pagkatapos nitong sahig. Pero basta ang ating target ngayong araw, sahig, tatapusin natin. Yung ating bubong, lalagyan natin ng net. Para, kasi tuloy-tuloy na yung ulan. Baka mamaya may sumangat na bagyo, eh wala kami dito. Matsambahan tayo.
Dayain na namin ng konti ang pagpapatpat namin ha, huwag niyo kaming i-bash. Alam na namin na butaw kami sa pagsasahig ng patpat. Nagkaroon ng maraming discussion sa comment section about sa pagpapatpat ng aming sahig. Nabash pa kami.
You know, ah, dito na yan. Makukumpleto natin sahig. G-Man, tuloy-tuloy ang pagpapatpat. Yung dalawang bisor natin, napakalikot pa rin. Ito yung pinagkakaguluhan ng minsan sa comment section. Dapat daw ay puno, tapos ay dulo, puno, dulo kada set. Tapos pagdidikit-dikitin mo yung mga katulad. Alam naman namin yon. Kaso hindi namin ginagawa.
Alam na namin na di perfect ang gawa namin, pero nakakatayo naman kami sa sahig natin at hindi tayo lumulusot. Di pa rin perfect ngayon, pero kinonsider naman namin kahit paano ang mga advices nung nakaraan. Kahit ano pa man, isa lang ang sigurado namin, tatapusin namin ito.
Last na tayo. Mga ano na to? one, two, three, four, five. Limang piraso o anim na piraso na lang to. And we are good. Ito na yung ating last na tatlo na patpat. Ayaw na niya mag-explore.
Ang ating huling pako. Sa ating huling patpat. Oh, at kompleto na ang sahig ng ating bahay kubo. Yeah, tapos na natin sahig ah. Woo! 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 Kompleto na ang sahig! Yes!
Maganda naman ang itsura niya sa malayuan. Huwag lang tititigan.
At least kompleto na. So target natin, bago mataas ang araw, lalagyan natin ng net yung ibabaw.
Kaya habang nagmemerenda kami, full area na ang tambayan namin. Target din natin na lagyan ng net ang bubong. Bagyo season na kasi, baka mamaya ay weekdays ay tumiming na magkabagyo at hindi namin maasikaso. Malilipad ang pawid at pag nangyari yun, malilipad ang pawid at mababaligtad, magkakaroon ng leak. Pero kapag may net, less likely na mangyayari ito.
So nag pinagtabi namin yung, dal yung dalawang dulo ng net. Tatahiin namin. Tapos yan ah. Sasabit namin yan dito. Lahat. Tahi na.
Kinailangan namin tahiin na magkatabi ang dalawang haba kasi medyo makipot eh, eh ang lapad ng ating bubong na pawid. Medyo mahaba at marami kinailangan natin dito. Mas okay na yung sumobra kaysa kumulang pag nakalapat na sa bubong.
So, sapat na siguro yung aming natahi na net. Sobrang haba na niyan. Ewan ko lang mamaya pag nabanat na siya. Then, ang next step natin, lagyan natin ng pako yung mga dulo ng dos por dos. Wala lang kaming, uh, anong tawag dyan? Sanay pa. Pero sa ngayon, para mabanat lang yung net natin, lagyan natin ng pako yung dulo.
Nagready na kaming ipwesto ang net. Umakyat na ulit ako. Pinaka least favorite na part. At si Hunter, ano kaya inaabangan niya dito? Or talagang binabantayan niya ang trabaho namin?
Kumusta po ang gawa nila, Hunter? Hmm. Kumusta ang gawa nila? Okay naman?
Pero yung tinitingnan niya. Ah. Break! Wee! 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 Alam, hindi, hindi na bumalik.
Aabutin niya nga yan. Oo, oh, hala ka.
Yun nga, <laughs> yun nga target yan. Ah. Actually, hindi na namin alam yung plano. Basta, yung net, yahagis ko sa taas. Tingnan na lang natin.
Ipinwesto namin ang net. Medyo challenging pala to, pero kailangan talaga eh.
Sabit na sabit ang net sa pako at dulo ng pawid kaya nahirapan kaming mahila at ang sakit sa kamay. Kailangan kasi mula sa taas, then pababa each side para hindi mabaligtad ang mga pawid na maaaring pagmula ng leak. Masyado kaming abala, hindi namin napansin na.
Jay! Jay, Jay, Jay!
Asan yung ano? Ano?
Yep, ang drone ko, bumagsak. Napakasaklap. Kabado twenty na ako, pero tinuloy ko pa rin ang kailangan kong gawin sa taas.
Habang nagdo-drone shot ako, nasa taas. Nag-move ng kanya yung drone. Nalaglag, buti na lang hindi siya na-damage ng husto. Okay, pack up na tayo. Yun muna, inabot ng ating project ngayong araw. Ah, yung net natin, sunod-sunod na yan. At least nilagay natin sa taas. Yung ating sahig, tapos na. Tinataas lang namin yung dos por dos para hindi naman mabasa na mabasa. So, yun na lang muna para sa project ngayong araw. Sunod ulit, yun lang. Peace!
Ang drone, kinailangan lang ng konting calibration. At gumana na ulit siya. Kinabahan na ako ng matindi ah, mabuti na lang.